Nasa ano lang din siya, five five yata kung hanggang
Dito na yung mga baboy.
Naku, Jun, isa ka lang.
Mag-ahente na naman po kami ng baboy. Nasa ibang farm po kami. Sobrang init. <laughs> Nangingitim na ako sa init. Lagi ako nakababad sa araw. Grabe. Ayan. So, dito naman po yung selling area nila. Dito nalagay yung mga baboy. Ito naman yung buyer namin na taga Benguet. So, kanina, nakapagbenta po kami ng thirty-five heads. Yun naman po yung taga Baguio. Dito tayo. Ang init. Wala akong dalang payong. Walang lilim. Oh no. Dito tayo. Ayan. Nangingintab na ako sa... <laughs> Dito tayo. <laughs> Ang init talaga. Ito. May lilim naman dito. Laki ng area nila dito ah. Fairness. Nasa um, one hectare din ito. Laki ng property nila. And so, selling area lang po nila to. Walang baboy dito sa sa property nila na ito. Feed mill lang yun nandito. Ayan. Wala, walang baboy dito. Ang init. Hindi ako nagdala ng payong. Ayun o, doon o. Ang init doon. Walang lilim. Saan na yung mga kasama ko? <laughs> Iniwan na nila ako. Check natin muna yung mga baboy. Hi, pig!
Hi! Naka-ready na kayo, no? Kahapon pa kayo? Ha? Hmm, hindi na tuloy kayo nakakain. Ha? Hindi na kayo kumain. Ha? Gutom ka na? Gutom ka na? Ha? Oh, kawawa naman. Hmm. Ikaw din? May tubig naman kayo dito eh. Lalaki ng mga baboy ah. Ah, average weight siguro nito mga nasa, tansya ko lang ah, one hundred two kilos. Ang lalaki. Oo. Hello. Naka-ready ka na. Nandyan ka na sa timbangan. Ha? Diet na kayo kahapon pa? Reserve kasi eh. Kaya kailangan, wag na muna kumain. Ano? Pero tubig, pwede naman uminom ng tubig, ha? Pwede naman uminom. Hmm. Okay, bye. Dito muna ako. Mainit. Doon muna tayo. Kuha tayo ng payong. Pakainit. Ang laki ng property nila, no? Ito yung mga farrowing pen. Diyan sa gilid. Feed mill po nila ito. Oh, ayan. Ang laki, oh. Hmm. Doon muna tayo sa may truck. Mainit. Ayun. Kuha muna ako ng payong. Check ko kung may nadala ako. Laki ng property nila dito. Buko. Wala akong dalang payong. Oh. Kuha tayo, kain tayo ng buko. Nagkakarga lang ng tubig dito. Ang init. Sakit sa mata eh. Ha?
Kakao, kakao, kakao.
Ano to? Kakao?
Bigay ni Ma'am Virgia yung mga mga hinog yung puno nila.
Oo. Ang gagawin natin dyan?
Masarap daw to.
Paano kainin to?
Ay, yung puno.
Puno?
So, yung puno niya.
Ano, paano kainin yan?
Papaligo na lang natin sa kanila, bago kami biyahe.
Lulutuin. Ano, pa, paano gawin yan?
Ibibiyakin lang.
Bibiyakin tapos?
Paliguan niyo pa pa Alam na yan.
Ayun oh, maraming hinog.
Kuya Bate.
Kuha tayo ng ano, buko. Uy, magpaalam ka muna. <laughs> Nagpaalam ka na ba? Kay ate? Ayan, oh.
Bubulok lang naman.
Ito.
<laughs> Kaya nga.
Dalhin ko na to sa Manila.
Bubulok ka? Ano yan?
Ang dami.
Huli pero hindi kulong.
<laughs>
Ano sir, anong lasa nito? Masarap ba ito?
Masarap yan, medyo hilaw pa eh. Pagka sobrang hinog na, hindi na masarap.
Ay, ganon.
Sarap na, medyo
Bubuksan lang yan, tapos sipsipin lang.
tipin na yung burnak, madam.
Mm. Dala ako ng ano, buko. Buko juice. Masarap.
Hindi na yung nawa, nawasa kasi yan.
Ay, kumuha ka ng ano. Sige. Inom tayo ng buko. Ayun, ang dami po, oh. Meron pa pala doon. Hindi nyo ba iniinom yan?
Pwede po.
Kinakain?
Pwede nyo matras doon.
Ay, ang daming kakao doon.
May hose doon. Atras nyo na lang doon, sir.
Ang dami. Ayan.
Para para operation.
Paano kainin yan?
Para lang naman din po siyang ano, santol.
Ah, parang santol. Ah.
Ano niya?
Hatiin lang.
Yan ma'am.
Ay, ganun.
Yung parang santol o kaya mangosteen.
Pwede na kainin to?
Opo, opo. <chuckles>
Hmm. Hmm, okay.
Parang siyang, oo, parang mangosteen.
Mangosteen. Hala, nabulok na. Sayang, oh.
Oo, hindi ko nga <chuckles> papabaya.
Hmm, ayan, oh. Nabulok, oh. Sayang.
Gus- gusto ni boss nito, ano eh, gagawing chocolate.
Chocolate, oo.
Hindi na po namin nagagawa.
Hmm. Hindi nyo na mahanap, ano, ah.
Oo.
Sayang.
Saan ang pera nito, ma'am? Ito, kaya na.
Hmm. Tikman mo.
Ah, parang ano.
Sarap.
Sir niya.
Kuha tayo ng ano, buko.
Dito, ma'am. Sabi niya, ano.
Hindi yata umiinom boss mo ng buko, ah.
Ito, sabi ni Kuya. Ito, dito ko kaya.
Wala yan.
Wala daw pa? Hindi, tutok na lang, tutok na lang. Tutok, tutok na lang.
Ayan, start na tayo magtimbang.
Dapat. Eh, yung point sana pinano mo, pinasok. Baliktad.
one hundred ten.
Okay na?
one hundred eleven.
Hindi, may part. Pag magkano yan? Yan?
one eleven.
Hindi ba yan yan? Yung animal board? Naka animal board ba?
Uh, basta yan ang ano namin, sir.
Sir, ito lang kaya. Ipit ninyo.
Nakamatinag na eh.
Pasok niyo ng kalabela.
Alanganin, George.
Wala nga ni George. May may sabot may dikit na tayo.
Dikat yulatan.
Ah, na nakalokat. Hindi, pa na. Itagilid niya. Hindi, nakalokat na tayo.
Akala ko na.
Hindi, ganun, ganun.
Ay, mali. Angag zero. Balik zero.
Ay, zero one ya. Yan.
Ayan, sige, papasok.
Sige, sige.
Ay, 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 ay.
Tulak niya na lang. Para ano.
O, sige.
Alalahin mo din.
Malalaki na mga baboy.
Parang mas malaki, parang mas malaki to ah.
Ila, ila, ila.
Okay na.
Ila mo na kate.
One down. <laughs> Madali. Ayan, ang laki oh.
Yan.
Ah, tapos dito ka, Brad. Sukatan mo ka.
ninety-seven four.
ninety-seven. ninety-seven.
Eh, wala, i-drop na natin ano.
Tama natin yung point, sir.
Ah, okay.
Hindi, pagka ganon, pag, oo, tapos pagka
Oh, i-round off na lang natin.
Pag five.
na, pag nag point six naman,
Papalit na.
pa, pataas naman.
Eh, pag ganyan.
ninety-seven lang yan. Para hindi tayo mariam mag-compute.
Pag point five, six, mataas yun.
Oh, para hindi kayo mag-away.
Hindi, point five,
Point five.
Pataas.
ah,
Point five down.
Pakatulad niya, ninety-seven point four. So, ninety-seven na lang.
ninety-seven.
Tapos, pag yung ninety-seven point five six pataas,
five.
Round off na.
Oo, uh,
Oh, round off na.
so ninety-seven yun, ah, ninety-seven.
Okay. Mm, oh, ayan. Oh, ninety-six.
Ayan, di ninety-six.
Oh, ninety-six. Oh, ayan.
<laughs>
Oh. <laughs>
Ayun naman pala eh.
Ganon.
talaga sa due eh. Sa due date.
Ano timbang?
Oh, ninety-seven.
ninety-seven. Para sa bante. <laughs> Kaya yan, kaya. Para maaga tayo matapos.
Nauna siya eh.
ninety-seven.
ninety-seven.
Kala ko yung puro one hundred eleven eh.
Malapit nang matapos.
Ah, one oh six.
one oh six. Dalawa na lang. Init. Malapit na, malapit na.
Kumuha ka. Para. Ano na waya?
one oh five. Mm. Isa na lang, isa na lang. Malapit na. Yung baboy, kuya. Last one. Last one. Init. Alauna na ng tanghali.
one hundred.
one hundred.
Eh, kuya. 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 Pa, atas mo dyan, pagkapay danom. Doon na lang ate, para ano.
Doon na tayo magbilang. Sige, tara. Tapos na kami magtimbang. Grabe ang init. Walang kahangin-hangin. Bilang na tayo ng bayad ni Kuya. Bilangin na natin. Sakit sa mata. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!